Ito po tayo guys, bibili naman tayo ng sardinas. Ito yung sardinas at ibibigay natin doon sa nakita natin kumakain ng magkapatid. Oo. Ate ah.
Thank you po.
Mga manidi. Kung nakikipaglaro ka din sa mga manidi. Wow, marami dong bata oh, na manidi. Ito po yung tirahan ng mga manidi oh. Marami po silang ano dito, pamilya. 1, 2, 3, 4, 5. Anim pong pamilya. Pero maayos naman yung kanilang ano, bahay. Ang bubong po ng kanilang tirahan ay nipa. Ayan oh. Nipa. Ayan, ito yung isang pamilya na kumakain. Magkapatid kayo? Kapatid. Oh, bigyan natin sila ng ulam, guys. Ang ulam nila ay gabi. Tinago nila sa akin kanina <laughs> kasi nahiya sila. Okay, mahiya. Masarap yan. Favorite ko kaya yan. Oh. Wala tayong ibang mabili doon. Kaya bilhan na lang natin sila ng sardinas. Nag-aaral ka?
Di pa po. May asawa na po.
Ay, may asawa ka na.
Mhm.
Pero wala ka pang anak.
Wala pa po.
Sige na, buksan mo na yung sardinas. Makain ka talaga niyan? Baka hindi.
Makain po.
Oh, kala ko hindi eh. Tapos lalagyan mo lang yan ng sili. Asin tsaka sili. Sarap yan. Tapos nakakamay. Or di kaya may kalamansi ka. Wow, sarap nun. Ay, hahalo niya dun oh. Sa gabi. Sige, kain kayo. Dito rin yung asawa mo nakatira.
Dito din po.
Anong hanap buhay ng asawa mo?
Na, ano po, nasa trabaho po sa Batangas po.
Ah, nasa Batangas?
Sa Tubuhan po.
Ah, iniwan ka pala. Sige na, kain ka muna dyan. Nasaan na yung kapatid mo?
Naandyan po sa
Nasa labas. Grabe mga bata, ang saya oh. Galing ah!
Ngalay di. Ate.
Ang galing niya, oh, nasa taas pa.
Ay, ah.
Bigyan natin ng stick oh.
Ikaw yung nangiti sa akin kanina, di ba? Oh.
Papay kon, papay, abate, dali. Yay!
Wow!
Salamat po. <laughs>
Welcome. Apo mo po yan.
Ako.
Apo mo. Kain. Sarap! Ay, ganda ng ngiti.
<laughs>
Ang ganda naman ng ngiti niyan. Kain. Sarap! Oh, di ba?
Yan, nari panganay.
Ah, yun yung panganay, yung magaling sumayaw.
Mm. Mm. <laughs>
Galing sumayaw yung kuya. Oh, wow! Grabe, ang ganda ng ngiti. Ito naman, oh, ikaw to.
Oo. <laughs>
Hawak.
Oo. Hindi ka mama ante?
Welcome. Kain! Kainin mo, dali. Wow, sarap. Kainin. Ano pa natin bata doon? Ikaw, sasayaw ka din. Ah, sasayaw ka din. Sige daw, marunong ka din sumayaw. Ayun. Maganda yung ba ano nila dito, mga tirahan. Sino nakatira dito kayo? Ah, ikaw? Ganda tirahan nila dito. Oh.
Ewe naman, ewe.
Maayos po yung mga ano nila dito, tirahan.
Ah, dasaya ko talaga.
Ang kanilang lutuan.
Kubog na anak ko.
Simple lang.
Ah.
Lahat ng sumayaw, lapit dito sa akin. Eh, bibigyan ko yung stick ko.
Oh.
May kamukan.
Listen, still
Be, patayin mo muna, be. Be, patayin mo muna. Patay mo muna.
Ito yung breathing niya, the flow is still there.
May kamukan.
Halika, dali. May stick ko ako, dali. Lahat ng sumayaw. Lapit dito sa akin.
Akong Carlo.
Dali. Sino yung pinakamagaling sumayaw sa inyo? Sino yung pinakamagaling sumayaw?
Galing ah!
Wow. <laughs> Sakto. Tigda dalawa kayo. Oh.
Ayan po, ayan. Binigyan po ni Mama Rhoda nila ng stick. Oh, ayan. Dalawa sila.
Oh, galing.
Wow.
Oh, ayan na po yung mga bata.
Sarap ba? Masarap?
Kadam ho. Opo, kadam.
Oh.
Opo.
Ayan.
Anak mo pala yan?
Ano po?
Yan po yung anak niya. Oh.
Ayan, ito pa isa.
<laughs>
Di ayan, kon di ayan.
Oh, sayaw, sayaw ka di. Sayaw, sayaw, sayaw.
Mga batang magagaling sumayaw.
Ayan. Patugtog ka, pasasayawin natin to.
<laughs> Nasayaw din yan?
Nasayaw. Oh, sayaw, dali.
<laughs>
Dali, dali, sama-sama tayo dito para masaya.
Meron ka na eh.
Ali kayo, ali kayo, ali kayo. Dito kami.
Ala.
Nakakatuwa sila, oh. Nakakatuwa po sila.
So ayan po mga teamkalingap, nasaksihan niyo po ang mga talentadong mga kapatid nating mga bihog, mga Manide po, Manide tribe, yan. Mayroon po silang mga talent, magagaling po sila magsayaw, di ba?
Okay po.
Yan, maraming salamat sa inyo ha. Yan, abangan niyo yung pagbalik namin dito, magkakainan tayo ng masarap ha. Okay lang ba sa inyo yan?
Okay lang po.
Yan, okay. O, masarap ba? Sarap, pogi ah. Ang pogi ah. Ha?
<laughs> Bibo yung isa na yun, oh.
Oh. Ayan. Okay po, maraming maraming salamat po mga kalingap. Sana po nagustuhan ninyo ang presentation po ng mga kapatid nating Manide dito po sa anong Barangay Kalabasa, no? Barangay Kalabasa. So, ayan po, abangan po ninyo yung aming pagbablog sa mga ano, bali dalawang set po itong gagawin namin. Isang dito po nakatira sa baba, isang nakatira doon sa taas. So, sa Sabado po, doon muna kami sa taas. Next Saturday, yan, dito naman po kami. So, ayan po. Yan, ipifix na po namin yan. Kaya, shout out po sa lahat ng mga kapatid nating Manide. Mabuhay kayo! Yan, salamat, salamat. Bye-bye!
Po, salamat din po.
Bye-bye!
Ay, oh, sorry guys.
<clears throat>
Oh, may pambiling bigas, oh. Sinong leather? Sinong pinaka-leather?
Pambili nyo ng bigas.
Anak ko, daw na lang po sa anak ko.
Ba!
Ayan. Oh. Pambili nyo ng bigas, hati-hati na lang kayo dito. Di ba sama-sama naman kayo dito? Ayan.
Salamat po. May pangmerienda na po kami.
Wait lang. Ano, para share-share naman po sila dito. Tama, no? Yan, ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat po dahil may pambili na po kami ng pangmerienda at pangulam.
Agoy! Thank you rin sa'yo. Salamat!
Salamat po.
Anong pangalan mo?
So, ayun po mga kalingap, ano?
Rona po.
Rona. Si Rona.
Sa konting kaparaanan po ay nakapagpasaya tayo. Hindi lang po ng isa, kundi maraming pamilya. Siyam na pamilya po ito. So, sa susunod po siguro, sana makapagdala tayo ng bigas dito sa kanila.
Ayan sila, oh. Mayroon naman kayong bibilhan dito ng bigas, ano?
Sa lahat po ng mga gusto tumulong, yan, sa mga gusto sumuporta, welcome
Doon po.
Ayan. Tsaka ulam.
po kayong lahat.
May nabibilhan kayo dito ng ulam.
Yan. Hiningal po si kuyameil.
Doon po sa isa pong tindahan.
So, napakasaya
Meron.
Gulay po doon, may bilhin po.
po. Maraming salamat po sa mga batang
Opo.
Walang karne.
May karne po.
nagpresentasyon sa atin ngayon.
Bili kayong karne. Salo-salo kayo.
Batang
Sabawan mo.
Tag-isa nga po.
Ha?
Shout out po sa inyo.
Opo.
God bless. Ayan.
Sabawan niyo po, ano?
Oo.
And I love you.
Madalang daw po kayo dito magkarne ay sabi nito, oh.
Bye-bye po.
<laughs>
Sabi ni Rona. Ano nga yung bihira lang?
Bihira po.
Ano nga yung kalimitang ano, ulam nyo?
Bihira.
Talbos kanggos po, saka po gabi.
Oh, yun daw po yung
Talbos po ng San Fernando.
Yan.
Ay, inuulam ba yun? Talbos?
<laughs>
Ang alam ko, laman lang.
Nay ginugulay di po yung talbos po ng San Fernando.
Ang alam ko, laman, ginagataan. Masarap yun.
Nasamahan po ng tabagwang.
Ayun, masarap yun.
Tabagwang.
Tabagwang.
Eh, masarap yung tabagwang. Di ba yan yung suso?
Opo.
Oo.
Meron kayo dito nun?
Meron po.
Opa.
Gagataan.
Hindi ngayong Sabado ha. Hindi ngayong Sabado.
Opo, sa
Next
Sa
susunod.
Sabado.
susunod pa. Kasi itong Sabado na, hindi.
Sige po.
O tama, sa susunod pa. Kasi itong Sabado darating, diyan kami doon sa may, ano, Lantak.
Matan lang.
Matan lang.
Matanglang. Yan, doon kami sa Matanlang. Tapos sa susunod naman na Sabado, dito naman. Para noon, siyempre, yung bang, yung mabusog kayo lahat, kasi kung masyadong madami, parang nagkakagulo, di ba?
Ay sa
Opo.
Eh dito, eh kayo-kayo lang dito.
suso no Dali.
Tapos, kakain lang tayo sa dahon ng saging.
Suso.
Di ba? Di ba masaya yon?
Opo.
So, atos ako magluluto para sa inyo.
Okay po.
O, di ba?
Ang ganda, oh. Ang ganda ng kanilang pagkabubong, oh.
Happy ba yan? Yan.
Happy po.
So, abangan nyo po yan, ha? Meron naman tayo mga gamit dito, di ba? So, dadaling ko lang dito yung lulutuin natin, ha?
Mhm.
Para, ano, sama-sama tayong kumain dito sabay-sabay, ha?
Opo.
Ayan.
May barya pa daw si Kuya Melo. Pambili nyo ng stick o pa.
Oh, sino yung mga alika yung mga bata, oh?
Bili pa kayo ng stick, oh.
Magpasalamat ka mo, ha? Salamat po. Taon.
Yan.
Pwede ay, mama.
Papakabait kayo lagi, ha? Huwag niyo kakalimutan si Mama Rhoda, ha?
<laughs>
Saka si Kuya Mel, ha? O, sino pa? Nasaan? Halika dito.
Kilala nyo kami?
Halika kayo dito, dali. Halika kayo dito.
Ano nga yung pangalan ko? Ha?
Dali nga man, mama.
Anong pangalan ko?
Ito sa'yo, oh. Bili ka ng ano mo doon. Bear Brand.
Ari kong piso.
Mama Rhoda.
Pambiling Bertrand.
Tapos siya, si Kuya Mail.
Tagat-gatas ka naman po. Ay, salamat po.
Si Kuya Mail. Babalik kami dito ha.
Ito.
Anong gusto niyong dalhin namin pagbalik dito?
Oh.
Karne.
Karne! Ano nga yun? Laksan mo para marinig.
Ano? Ano? Ano yung request?
Suso dapon.
Ano?
Karne.
Oh, karne.
Ha?
Karne daw.
Manok? Manok? Manok?
Manok o baboy?
Kada mo.
Manok? Manok o baboy?
Kada talaak.
Manok.
Manok?
Manok.
Ah, oh, sige.
Manok.
Manok.
Yun ang gusto mo kainin.
<laughs> Gusto madama ate.
Yun ang request.
Karne manok.
Kumakain ba silang tinolang manok?
Opo, paborito po nila.
Favorite niya.
Tinolang manok, gusto nyo? Oh, sige.
Magre-request po sila ng manok.
Ah, sige, sige.
Sige, bili na kayo ng ano nyo, merienda.
Pero wag muna to Sabado, sa susunod, ha?
Opo.
Ayan, kasi doon ako muna sa taas. O, sige. O, paano alis na po kami?
Sige po,
Sige po, maraming
Sige.
salamat po.
salamat po.
Kung
Thank you, thank you. Salamat din.
bye-bye!
Bye-bye.
Magbabay ka man dali.
Ate, oh, asawa po niya ay puti. Ano? Oh, pero ikaw manidi ka.
Ang ganun na din po.
Ganon ka. Ang nanay mo manidi.
Ganun din po.
Tatay mo manidi.
Ay, yung tatay hindi din.
Tapos, Ah.
Ah, mix.
Puti din po yung tatay ko.
Mix na kayo, mix.
Oo, tapos nakapag-asawa ka din ng hindi Manide.
Opo.
Ang galing. <laughs> Bata, oh. Diyan kayo nakatira?
Opo, doon lang po sa likod.
Hmm. Kaya yung anak niya, maputi na rin. Siya rin, maputi na rin kasi yung tatay niya hindi Manide. Puti ang tawag nila. Bye-bye! May merienda eh. Bye-bye ate, salamat. Anong pangalan mo po?
Janet po.
Janet. Bye-bye po.
Opo.